Mga idol at kabayan, breaking news! Isang oil drilling rig nakita sa Tawi-Tawi. Monitoring station ng Pilipinas sa Tawi-Tawi ipinagbigay alam agad sa Naval Forces Western Mindanao ang kanilang nadiskubre. Ano kayang ginagawa ng drilling rig na ito sa katubigan ng Pilipinas? Alamin, China kinalaban ang Israel. Isang maling hakbang ang ginawa ng China na siguradong pagsisisihan nito balang araw. Hamas at Fatah nasa China upang lumagda ng isang kasunduan. Isang pagpapakita na takot ang China sa mga terorista. Sa panig ng Hamas, ginagawa nito ang lahat upang magtago sa likod ng China. Ang dating nagtatapang-tapangan, mumoy na ngayon. Israel hindi nagustuhan ang mga kilos ng China. Giniit ng Israel na kahit anong pakikipag-alyansa o kasunduan man ang kanilang gagawin, dudurugin nito ang Hamas. Amerika at 28 mga bansa ipinakita ang pambihirang lakas sa karagatan. Ilan sa mga kababayan natin ang nabahala nang makita ang isang oil drilling rig sa pinakadulong bahagi ng Pilipinas sa Tawi-Tawi. Akala ng iba, meron ng itinayong oil drilling rig sa mismong katubigan ng Pilipinas. Pero matapos itong makita ng monitoring station ng bansa sa Tawi-Tawi, agad naman itong ipinagbigay alam sa Naval Forces Western Mindanao. Ang Naval Forces Western Mindanao sa pamamagitan ng Joint Task Force Poseidon ay naglunsad ito ang BRP Jose Loor Sr. upang alamin ang paglitaw ng oil drilling rig sa katubigan ng Pilipinas. Sinabi ng Naval Forces Western Mindanao noong ika-23 ng Hulyo taong kasalukuyan na ito ay isang Liberian flag oil drilling rig SSV Katarina. Agad namang inescort ng BRP Jose Loor Sr. ang SV Katarina habang naglalayag ito sa Sibutu sa Tawi-Tawi patungong Indonesia. Binuo at inactive ng Western Mindanao Command ang Joint Task Force Poseidon para mas lalong mapahusay ang maritime at territorial defense operation sa katimugang bahagi ng Pilipinas. Sa ibang balita naman, China gumawa ng napakadelikadong hakbang laban sa Israel sa isang hindi inaasahang pagkakataon. Pumagitna ang China sa pagitan ng Fatah, isang dating Palestinian National Liberation Movement, at Hamas, kasalukuyang tinutugis at inuubos ng puwersa ng Israel. Ipinakita lang ng China na takot ito na kumalaban sa mga terorista tulad ng Hamas. Sa halip ay nakipagbigay daan ito upang magkaroon ng pagkakataon ang Hamas na manumbalik sa pamamahala sa mga Palestinian kapag natapos na ang digmaan sa Gaza. Isa rin itong pagpapakita na mahina na ang Hamas, kaya ginagawa nito ang lahat ng paraan upang magtago sa likod ng China. Pero kung akala ng Hamas na sa paraang ito ay malalampasan at maiwasan nila na mabura sa mundo, nagkakamali sila. Duda ang Israel sa kasunduang ito sapagkat ang Fatah at Hamas ay matagal nang magkaribal. Ayon sa Foreign Minister ng Israel, ang pamamahala ng Hamas ay kanilang dudurugin. Ang ginagawang pakikipag-anib ng Fatah at ang pagtanggap ng China sa Hamas sa kanilang bansa ay isang Malaking pagkakamali. Huwag magkakamali ang China, mga kabayan, dahil iba ang Israel. Hindi ito tulad ng ibang bansa na kayang pumigil sa kanilang galit. Sa ibang balita naman, sa isa namang pambihirang hakbang na ginawa ng mga crew ng isang pangkomersyal na barko na naglalayag sa Red Sea, nakita ng mga crew ng isang container ship ang isang unmanned surface vessel na patungo sa kanilang barko gamit lamang ang kanilang mga small arms. Binaril nito ang unmanned surface vessel na inilunsad ng Houthi habang papalapit na ito. Matagumpay na tinamaan at sumabog ang unmanned surface vehicle ng Houthi bago pa man makalapit ng tuluyan sa nasabing pangkomersyal na barko.
Yes, warning shot. On my skip, on my skip. Блять. Попали нахуй.
Взорвали, взорвали. Окей, блять, видео, видео. Взорвали, взорвали его нахуй. Good job, блять.
Sa ibang balita naman, ipinakita ng Amerika ang puwersa nito kasama ang 28 mga bansa, 40 mga barkong pandigma, 3 submarine, 14 na land forces, mahigit 150 mga eroplanong mandirigma at 25,000 mga sundalo sa RIMPAC 2024 sa Hawaiian Islands. Sa pagsasanay na ito, ipinakita ang laki at lakas ng puwersa ng mga magkaalyado, isang mensahe sa China, North Korea, Russia at maging sa Iran na mananatili ang demokrasya sa mundong ito sa nasabing pinakamalaking military drill ng Amerika kasama ang mga kaalyado at partners. Naglunsad ang HMAS Sydney, isang barkong pandigma ng Australia, ng isang naval strike missile. Ang Royal Netherlands Navy naman ay naglunsad ng Harpoon missile bilang kabahagi ng sinking exercise sa kasalukuyang ginaganap na RIMPAC 2024.